Iginiit naman ni Caloocan Bishop Pablo Virgilio David na ang conclave ay isang halalan na walang opisyal na kandidato dahil lahat ng mga kalahok na kardinal ay maaring mahalal. Sa prinsipyo, lahat anya ng bumuboto ay kandidato rin, kung saan mula sa mahigit dalawang daang kardinal sa buong mundo, one hundred thirty-five o isang daan at tatlumpu't limang kwalipikadong bumoto. Kabilang dito si Cardinal David. Anya, bahagi ng kanilang paghahanda ang pag-aaral ng profile ng kapwa kardinal. Kabilang daw ito ang kanilang mga background at ang kani-kanilang mga pastoral experience sa isang special na website. Dagdag pa ni Cardinal David na totoong Diyos ang pipili pero inaasahan ding gagamitin nila ang kanilang angking talino para kilatisin ang isa't isa. Sa mga pre-conclave meetings, magkakaroon sila ng pagkakataon na, na magkakakilala at magbahagi ng pananaw sa direksyon ng simbahan at doon ho sa mga hamon na kanilang kinakaharap. Paliwanag pa ng Cardinal, mahigpit ang confidentiality sa conclave, walang komunikasyon sa loob at walang payo mula sa mga dumalo sa mga naunang pagpupulong.